Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, Makabansa 3, Quarter 3, Week 3. Ang Pagiging Makabayan, Ang Panatang Makabayan, Ang Pagtuklas sa mga Konsepto sa Panatang Makabayan, Ang mga Paraan ng Pagpapakita ng Pagiging Makabayan. Para sa unang araw, ang Pagiging Makabayan. Pakinggan ang awiting Ako'y Isang Pilipino. Narito ang YouTube link. Ano ang pangunahing mensahe ng awiting Ako'y Isang Pinoy tungkol sa pagiging Pilipino? Anong mga katangian o pagpapahalaga ng isang Pilipino ang binibigyang diin sa awit? Paano inilalarawan ng awit ang pagmamahal sa bayan? Para sa layunin ng ating aralin, natutukoy ang mga katangiang nagpapakilala sa isang Pilipino, nakasusulat ng isang talata hinggil sa pagiging makabayan. Nakapagsasabi ng mga paraan para maging makabayan. Makabayan. Ang salitang makabayan ay isang pang-uri sa wikang Filipino na tumutukoy sa isang tao na taos-pusong nagmamahal sa kanyang bansa, nagpapakita ng suporta sa kanyang bansa, at may malalim na pagpapahalaga sa kultura, kasaysayan at kapakanan ng sariling bansa. Ako'y isang Pinoy. Sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Si Gat Jose Rizal nooy nagwika. Siya ay nagpangaral sa ating bansa. Ang di raw magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda. Wikang pambansa ang gamit kong salita, bayan kong sinilangan. Hangad ko lagi ang kalayaan. Sama-samahin at pag-isahin ang mga kataga. Iaruga, ipaglaban mo. Ipagmalaki, di ka dapat mahiya na kayumanggi. Di pasisiil ang lahing Pilipino. Ipakita, umaalab ang puso. Kahit kailan, kahit saan, di aatras sa laban. Ito ay dugong palaban. A sa sagisag ng bansa, kong napakayaman sa kultura at kasaysayan.
Pilipinas, bayan kong sinilangan. Kalayaan, tangi kong hangad. Pinoy ako sa isip ko, puso ko, diwa. Sa puso't diwa, ako ay Pinoy, ako'y isang Pinoy. Pinoy ako sa isip ko, puso ko, diwa. Sa puso't diwa, ako ay Pinoy. Anong mga linya o taludtod sa awit ang pinakamatindi ang epekto sa iyo pagdating sa pagpapaalala ng pagiging Pilipino? Bakit? Bukod sa awit, ano pa ang ibang mga paraan ng pagpapahayag ng pagiging makabayan? Sa kasalukuyang panahon, paano mo maipapakita ang iyong pagiging makabayan bilang isang mag-aaral o kabataan? Ang awiting Ako'y Isang Pinoy ay isang malalim na pagpapahayag ng pagiging makabayan. Ito ay isang paalala sa atin ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino at isang inspirasyon upang ipagpatuloy ang pagmamahal at paglilingkod sa ating bayan. Ipinapakita rin ang iba't ibang aspeto ng pagiging makabayan sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa sumusunod. Pagmamahal at pagpapahalaga sa kultura at tradisyon. Ipinagmamalaki ng awit ang mga natatanging katangian ng kulturang Pilipino tulad ng ating musika, sining, sayaw at mga kaugalian. Binibigyang halaga ang ating mga ninuno at ang kanilang pamana na nagpapakita ng malalim na pag-ugat. Pagkilala sa katatagan at lakas ng loob. Kinikilala ng awit ang pagiging matatag at mapagmatiis ng mga Pilipino sa harap ng mga pagsubok at hamon. Ipinakikita nito ang ating kakayahang bumangon at magpatuloy sa kabila ng mga paghihirap. Pagpapahalaga sa bansa at sa kapwa Pilipino. Ipinapahayag ng awit ang pagmamahal sa ating bayan at sa ating mga kababayan. Nagtataguyod ito ng pagkakaisa at pagtutulungan na nagpapakita ng kahalagahan ng pagmamalasakit sa isa't isa. Pagpapakita ng pagiging aktibo at responsableng mamamayan. Hinihikayat ng awit ang bawat Pilipino na maging aktibo sa pagpapaunlad ng ating bansa. Nagtataguyod ito ng responsibilidad at pakikilahok sa mga gawaing makabayan. Sumulat ng isang talata kung paano mo pa maipapakita ang pagiging makabayan.
Reflection Journal, entry number 6. Paano ka magiging inspirasyon sa iba upang mahalin din ang ating bayan? Ano ang mga hamon sa pagpapanatili ng pagiging makabayan sa harap ng globalisasyon at impluwensya ng ibang kultura? Para sa ikalawang araw, ang Panatang Makabayan. Kantahin ang lupang hinirang. Ano ang naramdaman nyo habang inaawit ang pambansang awit? Ano ang ibig sabihin nito para sa inyo? Ang layunin ng ating aralin, natutukoy ang mga konseptong may kinalaman sa pagkamakabayan, na ipaliliwanag ang kahulugan ng bawat linya ng Panatang Makabayan. Panata. Ito ay isang matimtimang solemneng pangako o resolusyon, isang personal na pangako o resolusyon na maaaring tungkol sa anumang bagay. Panatang Makabayan, Revised 2023. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan. Naglilingkod, nag-aaral at nananalangin ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Ang Panatang Makabayan ay isang formal na pangako ng pagmamahal at paglilingkod sa ating bayan. Sa araw na ito, aalamin natin ang kahulugan ng bawat linya nito. Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan, naglilingkod, nag-aaral, nananalangin ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas.
Ano ang ibig sabihin ng bawat linya ng Panatang Makabayan? Paano natin ito maisasagawa sa ating pang-araw-araw na buhay? Reflection Journal Entry Number 7, bilang mag-aaral, paano mo maipapakita ang pagtupad sa iyong pinanata para sa bayan? Para sa inyong takdang aralin, magdala ng coloring materials at bond paper. Para sa ikatlong araw, ang pagtuklas sa mga konsepto sa Panatang Makabayan. Hanapin ang mga salitang nakalagay sa kahon sa loob ng puzzle. Ang mga salita ay maaaring pahalang, patayo, pahilis o pabaliktad. Narito ang crossword puzzle. Ilan ang nakita mong salita sa oras na inilaan? Ano ang nakatulong sa iyo upang makita agad ang salita? Layunin ng aralin, natutukoy ang mga konsepto sa Panatang Makabayan. Nakagagawa ng isang poster hinggil sa mga konseptong natutuhan. Pag-aalay ng sarili. Nangangahulugang pagbibigay ng buo at walang pasubaling dedikasyon sa isang tao, isang layunin o isang ideolohiya. Ang mga salitang hinahanap nyo ay mula mismo sa Panatang Makabayan. Muli nating babasahin ang mga salitang ito. Panatang Makabayan. Basahin o bigkasin nyo ang Panatang Makabayan. Maaari niyong gawin ito ng dalawahan o sa maliit na grupo. Ang Panatang Makabayan ay naglalaman ng iba't ibang makabayang konsepto. Tatalakayin sa araw na ito ang mga nasabing kaugnay na konsepto. Pagmamahal sa bayan. Ang pangunahing konsepto ay ang pagmamahal sa Pilipinas bilang sariling bayan. Ito ay ipinapakita sa mga linyang "Iniibig ko ang Pilipinas" at "Dahil mahal ko ang Pilipinas." Paggalang sa mga magulang at guro. Ang pagsunod sa payo ng mga magulang at pagsunod sa mga tuntunin ng paaralan ay nagpapakita ng paggalang sa mga taong nag-aalaga at nagtuturo sa atin. Ito ay isang mahalagang bahagi ng pagiging isang mabuting mamamayan.
Pagtupad sa tungkulin. Ang panata ay naghihikayat sa mga Pilipino na tuparin ang kanilang mga tungkulin bilang mamamayan tulad ng paglilingkod, pag-aaral at pananalangin. Pagiging masigasig. Ang pagiging masipag at marangal ay mga katangiang hinihikayat sa panata. Ito ay nagpapakita ng dedikasyon sa pag-unlad ng sarili at ng bansa. Pag-aalay ng sarili. Ang panata ay nagtatapos sa isang malalim na pangako na ialay ang sarili, ang mga pangarap at ang mga pagsisikap para sa bansa. Ito ay nagpapakita ng pinakamataas na antas ng pagkamakabayan. Gumuhit ng isang larawan na nagpapakita ng pagiging makabayan ayon sa tinalakay na mga konsepto. Reflection Journal Entry Number 8, paano mo maipakikita ang tinalakay na pangunahing konsepto ng Panatang Makabayan sa iyong pang-araw-araw na buhay? Para sa ikaapat na araw, ang mga paraan ng pagpapakita ng pagiging makabayan. Pagmasdan ang mga larawan. Unang larawan. Pangalawang larawan. Pangatlong larawan. Pang-apat na larawan. Ano ang naobserbahan ninyo sa larawan? Ano kaya ang pagkakatulad ng mga gawaing ipinakikita ng mga larawan? Alin sa mga ito ang ginagawa mo at ng iyong pamilya? Layunin ng ating aralin na tatalakay ang mga karanasan na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan, na isasadula ang isang sitwasyon na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan. Ang pagkamakabayan ay hindi lamang isang pakiramdam, kundi isang kilos. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga gawaing ito, hindi lamang natin naipapakita ang ating pagmamahal sa bayan, kundi nakikibahagi rin tayo sa pagbuo ng isang maunlad at mapayapang Pilipinas. Ilan sa mga paraan upang maipakita ay ang sumusunod: paggalang sa mga batas, pangangalaga sa kapaligiran, pagsuporta sa mga produktong lokal, pagrespeto sa mga kultura at tradisyon ng iba't ibang etnolinguistikong pangkat.
Pagtulong sa mga nangangailangan, pag-aaral ng mabuti, paglahok sa mga aktibidad sa paaralan, pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Pagboto sa panahon ng eleksyon, paglahok sa mga kampanya ng pamahalaan, pagsali sa mga organisasyong nagtataguyod ng mga karapatang pantao. Pagdarasal para sa kapakanan ng iba at ng bansa, pagsunod sa utos ng Diyos, ng Allah o ng isang bathala. Isagawa. Magsama-sama kayo sa apat na grupo. Gumawa kayo ng isang maikling dula tungkol sa pagpapakita ng pagkamakabayan. Maaari itong batay sa tunay ninyong karanasan. Siguraduhin bawat isa sa inyo ay may gagampanang role. Pagkatapos ng dula, maghahanda kayo para sa pagbabahagi o kwentuhan tungkol sa inyong ginawa. Magbigay ng iba pang paraan kung paano mo naipakikita ang pagkamakabayan.